Ang Organic Lettuce Farm ay isang organic farm na itinatag noong 2024. Ito ay may laki na 2,000 square meter na itinayo sa Barangay Oringao, Kabankalan City, Negros Occidental. At ako, si Karen Joy Baja, ang owner at manager nito. Taong 2020, dinapuan ng COVID-19 ang Pilipinas. Maraming mga opisina at negosyo ang nagsara, isang pandemya na nagbigay ng limitasyon sa lahat. Maraming gawain ang ipinagbawal at maraming pagbabago ang ipinatupad. Kalakip rin sa mga naapektuhan ang mga paaralan at unibersidad. Nang taong iyon, ako ay nasa ikalawang taon sa kolehiyo. At upang maiwasan na mailagay sa peligro ang aming buhay, ay inilipat ang aming mode of learning sa tinatawag na virtual at modular learning. Matapos ang kolehiyo, aminado ako na ang aking utak at katawan ay gutom sa pagkatuto. Naniniwala ako na mas matututo ako kung aktwal ko itong ginagawa. Noong February 2023 ay nakita ko ang post ng ATI Region 6 patungkol sa Youth Internship Program for Organic Farming. Naisip ko na ito yung pinakamagandang opportunity para sa katulad ko dahil ito ay may 9 months training and 1 year implementation. Nang ako ay matanggap, ako ay na-deploy sa isang farm na nagfo-focus sa pagtatanim ng lettuce. Ito ay pagmamay-ari ni Sir Godinel Isidenia. Naipakilala rin sa amin ang pag-aalaga ng mga hayop, lalong-lalo na ng mga manok.
Ako po si Godinel Isidenia, ang may-ari po ng Cruz Isidenia Integrated Farm Training Center na naka-address po dito sa Cogon, Malinao, Aklan. Ang farm na ito ay nagsimula noong 2014. So ito po ang naging farm partner ni Miss Karen Baja through ATI na program ng YIPOA. Under po ito sa National Organic Agriculture Program na ginagawa po para sa mga young farmers na tinitraining para po sa organic farming. A week after, medyo nakikita ko na yung pagiging responsable ni Karen sa pagpa-farming regarding sa organic. Sa nakikita ko, eh, eager siya o agresibo siya na matuto bilang isang magsasakang negosyante sa pamamagitan ng Organic farming. So, ang masasabi ko sa kabuuan ni Karen ay isa siyang ulirang bata. Talagang maaasahan ng kanyang pamilya. Meron siyang determinasyon. Alam niya kung ano ang dapat niyang gawin. Siya ang nakilala ko na bata na medyo ang attitude ay nasa matanda na. No? So, yan lang po. At siya po ang napakabait na bata.
Bilang ako ay bago pa sa ganitong larangan, nag-isip ako na baka hindi ko kayanin ang project. Mahirap po talaga sa umpisa, tsaka naisip ko baka panghinaan ako ng loob. Na-pressure ako na baka hindi ko maabot yung expectations ng mga tao. Pero sa lahat ng aking mga negatibong iniisip, ay napalitan ng magandang resulta dahil sa tulong ng aking pamilya, lalong-lalo na ng aking ama at ng mga taong sumusuporta at umaalalay sa akin. Higit sa lahat, ng ATI, binigyan nila ako ng 150,000 na grant sa pamamagitan ng YIPOA ay nakapagtayo ako ng sarili kong farm. Sa ngayon, ang aming farm ay nakatutok sa organic farming dahil ang YIPOA po ay tungkol sa organic farming. Kahit po sa simpleng pest control ay ginagamitan namin ito ng biological control. At sa mga susunod na araw ay plano na rin naming mag-alaga ng mga hayop. Dati kapag nag-harvest kami ay pinopost namin ito sa aming social media account. Nag-aalok rin kami sa mga kakilala namin. Kapag mag-reply sila sa mga messages namin, tsaka kami magdi-deliver ng door-to-door. Minsan ay pinipick up din nila. Aminado ako na hindi mabenta ang aming produkto, pero paunti-unti ay nakakabawi naman. Hanggang noong November 2023 ay tinulungan po ako sa pangunguna ng Demo Farm Kabankalan na si Mr. Rebel Siason na maibenta at maikapakilala sa market ang aking mga produkto, lalong-lalo na ang lettuce. Kumpara noon, mahigit 50% na ang itinaas ng aming kita at hindi na ako nahihirapan mag-market ng mga produkto ko ngayon. Para sa akin, bilang isang kabataan na nakapagtatag ng organic lettuce farm, proud ako na organic farming ang aming pamamaraan at safe ang pamamaraan na ito.
Sa paraan na ito, gusto ko rin na ito ay magsilbing inspirasyon sa mga katulad kong 4-Her na maging modelo ng sipag at tiyaga. Kung noon medyo mababa ang kanilang pananaw sa farming, ngayon naman ay ipakita ko na ito ay marangal na hanap buhay. Lalo na at organic farming ang ginagawa namin. Ito ay safe, healthy, at nakapagbibigay ng pagkain sa lahat. Dahil sa aking sipag at dedikasyon ay kinilala rin ng aming probinsya ang aking ginagawa sa pamamagitan ng pagbibigay sa akin ng award bilang winner sa Search for the Best Young Farmer Practicing Organic noong taong 2024. Sa kabila ng aming mga paghihirap para magkaroon ng magandang ani, ay may mga hamon na rin kami sa aming farm kagaya ng pabago-bagong klima at kawalan ng water source. Pero sa halip na masiraan ng loob ay mas pinagbuti ko pa ang aking ginagawa at pinaglabanan ang negatibong kaisipan. Para naman sa mga katulad kong magsasaka at sa mga kabataan na pinili ang landas ng agrikultura, ako ay sumasaludo sa inyo. Ang dedikasyon at sipag ng bawat isa ang siyang dahilan para mapagtagumpayan ang mga hamon sa bukid. Mahirap man ang buhay sa bukid, alam natin bilang mga magsasaka na tayo ang ugat ng buhay at nagbibigay ng pagkain sa bawat hapag. Hinihikayat ko rin ang mga kabataan sa landas ng agrikultura na huwag matakot mangarap, gamit ang ating mga kamay upang pausbungin natin ang bagong kinabukasan sa agrikultura. Ako ay lubos rin na nagpapasalamat sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 6 sa pagkakataong maging bahagi ng inyong scholarship program, ang Youth Scholarship Grant on Organic Agriculture. Isa itong malaking tulong sa aking pamilya at sa aking paglalakbay sa landas ng agrikultura, kahit na nakapagtapos na po ako ng pag-aaral sa kolehiyo. Dahil po sa 21 months na scholarship program ninyo, na kung saan ang unang 9 na buwan ay puno ng pagkatuto, lalong-lalo na sa aktwal na pag-aaral. Dito po nahubog ang kakayahang noon sa module ko lamang na pag-aralan dahil sa pandemya. Ang suporta na inyong ibinibigay ay hindi lamang pinansyal, kundi nagbibigay rin ng inspirasyon upang mas pagsikapan ko pa ang proyektong aking ginagawa, hindi lamang sa loob ng isang taon na nakasaad sa kontrata, kundi habang nabubuhay po ako. Bilang isang scholar ng ATI, gagamitin ko po ang mga kaalaman at mga natutunan upang makatulong sa pagpapaunlad ng ating sektor ng agrikultura, lalong-lalo na po sa aming lokal na komunidad. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at gabay na walang sawa ninyong ipinapaabot sa amin. At nawa'y magpatuloy pa kayong tumulong sa mga kabataang tulad ko na may pangarap sa landas ng agrikultura.